Good morning, beautiful people. Ito, magluluto tayo ng adobong gulay. Nilagay ko na yung manok. <clears throat> Yung manok na yan, nilaga ko na siya. Ayaw ko kasi na ginigisa siya directly. Tapos lagay na natin yung mantika. Mantika. Pagkatapos, ilagay na po natin ito. Mga sahog. Sorry guys ha. Yan, mga sahog. At pagkatapos ay takpan. Hello! Good morning, beautiful people! Ako ngayon ay nagluluto ng adobong manok. Ginisa ko na yung adobong manok. Pero bago ko siya ginisa guys, nilaga ko muna para matanggal yung mga dagta-dagta. Tapos hinugasan ko, tapos ginisa ko na siya ng ganyan. At maglalagay na tayo ngayon ng suka para hindi mapanis agad. Kasi guys, babaunin ko pa yan hanggang bukas sa work. Paminta. Tapos, toyo. Tapos, maglagay tayo ng kaunting tubig. Dito na tayo guys sa running water. Tap water pala, magkuha ng, ng pang ano, pangsabaw. Kasi kukulo naman po yan eh. Malinis naman yan. Yan. Tapos, tapos, ang gagawin, tapos tatakpan ko na siya. Ayan. Sorry guys, ang gulo ng kusina ko as in. Tapos ito yung sasahog natin guys. Oh. Charan! Yan. Pag Ilocana talaga, kahit anong gulay, kahit anong luto yan, talagang may gulay. Adobo, lalagyan ko siya ng, ng okra, sayote, at saka sitaw. Ayan. Alam mo guys, itong baon ko na to guys, na adobong manok na may okra, sayote at saka sitaw ay hanggang bukas na yan. Alam mo, kasi ako lang mag-isa, very healthy. Very healthy. Ayaw kasing kumain ng ulam lang, ng ano, karne lang, ganyan. Hindi ako kumakain ng karne ng baboy guys. Actually, fish lang ako. Tapos, ayan na naman ang baby ko. Hi! Tsaka manok, ganon. No, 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 anak. Hilaw pa yan. Hilaw pa yan. Wait for it to cook.
Wait for it na maluto, yes? Tapos guys, ito ang rice ko mamaya. Kita niyo yan? Ayan, meron akong ilalagang kamote. Tapos meron din akong green apple at saka um, pipino. Ayan. Ganyan lang guys, kasimple. Sorry guys, sa ganyan kakalat ang bahay ko. Ah, di ba? Sa ang aking mga alaga. Yan. Andyan si Sunny, si Putol, si Misty. Tingnan mo guys, oh, pag may pusa ka talaga, no? Hindi talaga maiwasan yung mga ganyan. Naku, sira-sira na nga lahat. Oh, pati ang pintuan namin guys, oh. Mm. Tapos ito pa yung isa kong cat. Si Miss, si Kali. Hi there, beautiful! Say hi, beautiful people! Okay. Guys, kumukulo na siya, oh. Ayan. Lagay na natin yung mga gulay natin. Unahin natin yung sayote. Yes, guys, sayote muna. Tapos, yung okra. Kasi gusto ko siya sabay-sabay na lang na maluto, guys. Kasi para yung lasa niya ba, manuot sa mga gulay. Yan, yung okra. Tapos, sitaw. Mixed veggies. Very healthy. Yan. Sitaw na tayo. Dami niyan, guys. Grabe. Yan. Tapos, haluin natin. Haluin natin. Tama lang yung tubig ko, guys, kasi ano, marami yung gulay. Yan. Haluin natin. Napakasarap nito, guys. As in. Try nyo. Yung mga mahilig din sa gulay. Ayan. Ayan na, guys, oh. Oh, diba? Ang ganda. Tapos, tatakpan natin. Antay natin kumulo at lumambot. Okay? See you later again, guys. Hi. Say hi. Say hi, people. <laughs> So, guys, bubuksan na natin. Tingnan natin kung ano nang itsura. Ayan.
Ayan. Charan! O, diba? Sarap-sarap. Oh. Sarap guys, oh. Oh, diba? Pantay ang pagkakaluto. Oh. Pantay ang pagkakaluto niya. Sarap. Okay na yan guys. Thank you guys for watching. See you on the next vlog. Say hi. Say thank you. Thank you.